Ang kaso ng road rage ang navideohan kung saan isang motorista ang bumunot at nagkasa ng baril. Apat na tracker team ang binuo na ng Valenzuela Police, matunton lang ang armadong motorista. Nakatutok si June Veneracion.
Viral ang video na ito, nakuha sa isang dashcam noong August 19 sa barangay Punturin sa Valenzuela City. Makikitang bumaba ang driver ng SUV. Nagkasa ng baril habang may nilalapitan na hindi kita sa kamera. Nang pabalik na ang driver sa kanyang sasakyan, may nakasunod na lalaki, driver ng isang taxi. Sandali silang nag-usap hanggang tulakin ito ng SUV driver. Nakuna ng CCTV ng barangay ang mga pangyayari bago naganap ang tulakan. Makikita ang SUV na mabilis ang takbo. Pero napatigil ito dahil may nakaharang na truck sa unahan. Hindi ito nakalusot sa kabilang lane dahil may paparating na taxi. Hindi kita sa video pero nagkasagian daw ang dalawang sasakyan. Ang driver ng SUV bumunot umano ng baril.
Kinausap naman ni taxi driver yung sa Fortuner, eh nag-ano agad siya, nagalit at minura. Tapos pumunta ng sasakyan, bumalik, saka kinuha yung baril.
Sa kalsadang ito dito sa barangay Punturin, nangyari ang insidente ng road rage noong August 19. Batay sa investigasyon ng PNP, nagugat ang gulo dahil lang sa sagian sa pagitan ng driver ng SUV at driver ng taxi. Nabulabog ng gulo ang ilang residente, nagising pa noong mga oras na yon.
Ano po ang napansin niyo nung madaling araw?
Para lang ho nag-aanuhan, parang nagtalo lang. Tapos natakot na nga ho ako eh. Parang galit ho eh.
Walang nag-report o nagreklamo sa barangay maging sa pulisya. Bumuo ng tracker teams ang Valenzuela City Police Station para mag-imbestiga at hanapin ang motoristang bumunot ng baril.
I dispatch 4 teams for that para mabilis ang action natin.
Umaapila ang Valenzuela City Government sa publiko na mag-report kung meron silang nalalaman sa panibagong insidente ng road rage.
Panatili lang po sana natin yung lamig ng ulo. Kung sakaling may sagian, daan natin sa tamang sistema. Katulad po namin, napakalapit namin sa pinangyarihan.
Ang naglabas ng video, si Attorney Raymond Fortun, na siya ring nag-post ng video ng naunang road rage incident sa pagitan ng dating pulis na si Wilfredo Gonzales at nakagitgita niyang siklista sa Quezon City.
Creates a very chilling effect na actually these things are not isolated incidents. It's possible na meron pang mga ibang nangyayari na unfortunately walang video.
Marami na ang mga insidente ng away sa kalsada. Ang ilan nauwi sa patayan. Noong July 1991, binaril sa ulo ang 25 taong gulang na si Eldon Maguan nang muntik niyang makabangga ang si Rolito Go, isang negosyante sa San Juan.
Sinintensyahan si Go ng reklusyon perpetua at nakalaya lang noong 2016 matapos ang mahigit 20 taong pagkakabilanggo. Noong 1998 naman, namatay si Feliber Andres matapos paputukan ni Inocencio Gonzales ang sasakyang muntik niyang makabanggaan na minamaneho ng asawa ng buntis na OFW. Hinatulan si Gonzales ng guilty of homicide at sinintensyahan ng mahigit 14 na taong pagkakakulong. Kaya payo ng Automobile Association of the Philippines, lamig ulo at umiwas na lang sa away kalye.
Kung kaya naman daanin sa diplomasya, kung halimbawa nagkasagian, dumaan ay gawin natin yung pag-usapan ng may diplomasya, or kung ikaw naman sa tingin mo na meron ng parang, kasi mapapansin mo naman kung ang kasabay mo sa kalsada na mainitin ng ulo, siguro kung kaya mong magbigay, yung ikaw na ang magbigay para makaiwas na lang tayo sa ganyang away sa kalsada na pwedeng mauwi sa hindi magandang resulta.
Wag nang patulan. Oo.
Para sa GMA Integrated News, Jun Veneracion, nakatutok, 24 oras.
Mga kapuso, kasama niyo kami 24 oras.